Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's MarengMarVlog! And welcome to this video. This video po ay sumasakit yung likod ko kasi nakahiga ako for the rest of my life. Charot lang. <laughs> I don't know, baka sa unan. So by the way, dito po tayo sa bahay. So hindi po ako pumunta ng farm kasi I miss doing cooking vlog in my house. In my house! Dito sa bahay. So magluluto po tayo ngayong umaga. Ay ngayong araw na po to para sa atin. So by the way, dito po sa taas ay merong mangga. So para akong buntis at nakakita ako ng oh, masarap na mangga. Gusto ko kumuha pero hindi po yan sa amin. <laughs> Sa kapitbahay. Siguro hingi po ako bukas for our mangga vlog. Abangan. So by the way, ngayon nga ay magluluto tayo dito sa bahay dahil I miss cooking here. At dyan, prepare na po tayo at kukunin po natin ang ating mga materials gagamitin pa sa pagluluto. Materials? <laughs> Ayan, naluto po tayo ng sayote with egg and pasit canton na masarap. Ayan. So, meron tayong kanin kaya magluluto tayo ng ulam for that. And magkukulo mo tayo ng tubig. Magpapakulo po tayo ng tubig. <laughs> Kulo tubig. So, karong grammar ba? Magpapakulo tayo ng tubig para sa ating pasit canton. Ayan, hinugasan ko na ang aming mahiwagang <laughs> kaldero. <laughs> That was an old rice cooker, by the way. So, magagamit mo naman siya. So, kaya ginamit na namin. Ayan, that's a water po. Mag-fill tayo ng water para sa ating pasit canton. And tayo nung ako, kadami ka na so tatlo, it's good for that na. So, ngayon, ay magsisindi muna tayo. Ay mag-aapoy. Mag-aapoy. Basta sa amin maghaling. So, maghaling muna tayo, no, para sa ating lulutuin. So, yan ang ating kahoy, no, naka-Princess Bea pa. <laughs> Sosyalan. So, yan yung kahoy na kinuha po ng auntie ko dito, no, kasi nangangahoy po sila para dyan. So, wala po kaming stove kasi I think giba. So, hindi kami na-refill ng gas kasi isa pa, ano siya, mahal. So, hindi affordable. <laughs> Charot! Hindi, basta wala pa kaming stove. So yan, dyan muna kami, no, while we don't have stove, guys. Ayan, magluluto tayo. So magpakulo, while magpapakulo tayo ng tubig for our canton, pasit canton, ay prepare muna natin ang ating mga ingredients for our sayote. Ayan, so nagdididil ako ng ating bawang. Ayan, bawang na po, wala tayong sibuyas kasi malayo bilihan ng sibuyas. So walang sibuyas ito available. So bawang na po available. Kaya dinamihan ko na yung bawang para lumasap na siya. Pero kung may sibuyas kayo, please make, isalin niyo yung sibuyas kasi yun yung mga main ingredients na yung mga aromatics natin, no, sibuyas at bawang. So bawang na po ang gagamitin natin dito dahil wala tayong sibuyas. So malayo din yung tindahan para pabilhan. So, ayan na, i-ano natin, i-prepare natin ating sayote. So, babalatan natin siya. But first that, dun sa pinaka-tip ka, kailangan mo siya i-rub, rub, rub, rub para hindi po siya maging sticky sa kamay mo. Kaya, so babalatan natin yan.
Old na po yan ng sayote dito, old stock na po dito sa bahay, kaya niluluto ko na siya. So by the way, no, I have the story sa sayote doon po sa Claveria na tinitirahan ko. May karinderya kami, so may sayote po dito na plantation and ang daming sayote. So may mga iilan na nasisira lang. So sabi ko, I'll make a menu or I'll make a dish, no, out of sayote. Kaya ito yung na-invento ko. <laughs> Oo, sa ako lang po yung ano dyan sa sayote with egg. So para siyang sayoteng sisig nga with egg. So ganyan po yung version natin yan. So ganyan po pag-slice, no, it's ano lang, tawag ito, konti-konti, and ano na siya, maliit-liit lang na pag-slice. And ito po, alam nyo, it's the best seller doon sa amin kasi 5 pesos per ano lang siya per serve. 5 pesos per serve, kaya mura sa mga estudyante at masarap pa. Kaya yan po ang kanilang laging hinahanap. So may time nga nga wala nang sayote, so nalungkot sila na wala pong ganyan na luto ko. So best seller po yan sa amin. Ayan, after na pag ganyan pag-slice ay i-prepare natin egg. Dalawang egg lang po sa isang sayote lang po ang ating gamit. So depende sa inyo. Basta sa akin, dalawang egg is good for one sayote. Ayan, so lagyan natin ng panimpla, may asin at may vetsin lang po yung <laughs> gamit ko. Kayo na po para kung anong gamit yung panimpla. Basta yan lang po. Kung meron kayong granules, mas okay po kasi yung granules is pampalasa talaga yan. So ayan na, na-scramble ko na yung egg and ready na po ang ating sayote na very ganyan po slice, no, diba? Parang sisig. And ang ating bawang and of course ang ating pancit canton na second na. So yan, magluluto po tayo at titignan naman natin ang pinakuluan nating water for pancit canton. So kumukulo na po siya kaya ihalo na natin ang ating mga noodles. Ayan, tatlong noodles ay tatlong pancit canton for us. Ayan. So, ihip-ihip lang pack. O, di ba? I am the ihip queen pack. Hindi ka pwede magluto dito pag hindi ka lumakas umihip. Lumakas, malakas umihip. Lumakas umihip na noon. Ayan, so kumukulo na po siya. So, stir-stir lang natin yan. And after a while, ay haunin na natin. Ayan, hinauan ko na ang ating mahiwagang noodles. And ilagay natin sa ating tray. So, don't worry, yung tray po natin is naka-uplift po yan, no? So, yan, ipadrain muna natin ang ating mga noodles. So, while we're draining our noodles po, ay papainit na tayo ng ating kawa. Kawa? Kalha. Ay, ano ba to? Kawali. Ay, kawali ba? Basta kawali. Basta kalha sa amin. So, papainit tayo. So, ihip-ihip lang po. Again, ha, hindi kayo pwede magluto sa kahoy pag wala po kayong so much oxygen. <laughs> So much oxygen! <laughs> Kasi hindi ka pwede magluto pag hindi ka malakas umihip talaga. <laughs> Ganun-ganun pag na especially yung kahoy na basa, na magagalit ka talaga, mahahampas mo talaga yan. Yan, yan, ganyan. Nilagay ko na yung mga seasoning ng ating noodles. Ayan, so halo-halo na natin yan. So may mantika, may toyo doon, may papalasa nila, may seasoning din dyan. So halo-halo lang. And yan, ready na po ang ating pancit canton to eat. So masasarapan po ang ating mga kids nito. So, ayan, so nilagay na natin, uminit ang ating kawali. So lagyan na natin ng mantika habang ang apoy ay lumalabas na. Kaya ipapasok natin, pasok, idiin pa. <laughs> <laughs> Charot. <laughs> Ayan, so ihalo natin ang ating bawang. So bawang muna na, no, yung ating aromatics. And after that ay ang ating sayote. Hindi sa kay kuya, kundi kay sayote! <laughs> Ay, Ginoo ko. Ayan, so after 2 minutes of gisa-gisa, ay bigyan na natin ng panimpla. So vetsin at asin na po yung panimpla. But again ha, kung may granules kayo, pwede po. Pwede po granules, any kind. So, ang availability po kasi dito, ang available lang dito kasi hindi pa kami naka-grocery kasi wala pang time at source. <laughs> Kaya yan na muna ang ating panimpla. So, ihalo mo lang yan. So, after that, make it sure ha na okay-okay din yung mantika nyo kasi para siyang more on gisa to na process eh. So, ihalo-halo mo lang yan, ganyan, ang pag-halo, mekos-mekos mo lang yan. So, after 1 minute po, ay ilalagay na natin ang ating scrambled egg. Scrambled egg ba na? Basta egg, yan. So after paglagay ay mekos-mekos natin. Pag may pepper kayo, okay po ha, pepper. Depende po kung anong ilalagay niyo. Basta sa atin. Sa akin kasi, pag may pepper, konting pepper at seasoning. Kaso wala dito sa bahay, kaya ito lang muna ang ating simpleng ano lang dito, simpleng timpla lang po ang ating gagamitin dito. Ayan. So after a while, ay lagyan natin ng water kasi nagda-dry po siya at para po malumambot yung ating sayote. Again ha, konting tubig lang po, huwag maramihan. Konting tubig lang po para po ma-absorb ng madali ng sayote, para po malambot ang sayote and para po hindi siya masabaw kasi pangit po siya kapag masabaw. Yan. So, again, na-absorb na yung water. Yan na po ang ating itsura. Ayan. So, mas masarap po kung may egg na mga brown-brown na egg kasi parang nafe-feel mo kasi yung egg basta ano siya eh, yung pagkaluto ba na nada-dark na, parang ganun, parang pago na yan. So after 3 minutes na pagluto, ay okay na yan. Serve na po ang ating sisig na sayote. <laughs> Sayote na sisig and of course with egg yan. Sisig with egg. Yan. And luto na yan and we are ready to eat. So kain guys, gayahin niyo po to para po kumain yung mga kiddos niyo, mga kids. Dahil feeling po nila giniling, ay, ano yan siya, giniling or sisig. So let's eat and thank you so much for watching. Mwah!
Gamay ra kanon, pangayo na ka kanon din.
Ikaw, dali. Sarap kaya kumain, guys. No. Kaya pasit canton ah. Ano pasit ka? Hala.
Ano halang be?
Ano halang kay di kuan man siya. Nara oh. Eh. Ah.
Nga
Ano halang oh.
Grabe gani. Ang sa dili gani. Kaya ka nakatilaw na garanti na pa. Mo.